Okay, good morning. Anong oras na ba? Alas onse twenty-five. <clears throat> Magbababad muna tayo ng aking lalabhan na initiman. Babad muna. Opo, para lumambot yung dumi, lumambot yung mamaga yung dumi, lumambot yung mga damit na lalabhan ni washing machine. Ah, uh, three and three fourth. Kaya tara, magbabad na muna po tayo. Ito po ang inyong kaibigan, kaya Brother Manny Bautista, sa senior citizen, stroke no, sa anim na taon na po. Person with disability, limang taon din po. Sige, baba tayo. Third floor kami, sa ground floor yung washing machine. Para magbabad. Sige, baba tayo. So, dito na tayo. Ito, Ricardo, so, Pandicolor, Zonrox. Ito, anim na ganito. Ibababad ko muna sa washing machine. Ito naman, apat lang na ganito para mabango. Sasabay na natin sa huling banlaw. Yan. Ito naman yung ah, ito. Ito naman yung washing machine, Samsung. Samsung, okay. Uh, may tubig na, lalagyan na natin sabon para makapagbabad na tayo. So, ito, apat. Lagay ko na dito para sa huling banlaw, pagsasabayin ko na ito. Okay, lagay muna natin, ha. Ayan. Sa huling banlaw, ha, nilalagay ito. Yan, apat. Huling banlaw, doon ko sinasama ito. Okay. Sa huling banlaw. Sabay na sa damit, sa loob ng damit para mabango diretso. Ito na. Sasabay natin ito sa, sa panghuling banlaw. Okay, lalagay na natin. Lalagay na natin yung powder. Ito.
Okay. Nakalagay na yung lima. Yung pang-anim, mamaya ko ilalagay. Doon sa pinakaibabaw. May Zonrox na yan. O, lagyan natin ng tubig. Babalawan natin, sayang yung katas nito. Yan. Para maihalo yung Zonrox tsaka yung sabon. Then, lalagay na tayo ng babad. Okay. Hindi kumukupas ito. Kasi yung, yung Zonrox na ginagamit ko, nilagay ko, yung pang-decolor. Okay. Okay.
Ito yung uli sa ibabaw. Saka na natin sasakto yung tubig niya. Huwag niyo sosobrahin yung tubig kasi luluwa niya, tatapon niya. Ah, nakaprogram na po yan eh. Tataka kayo bakit gumagamit akong ganitong hose? Kasi sira yung hose niya sa likod. Yung pagka-automatic niya. Okay.
Sara na natin. So, nakababad na. Antayin lang natin na mga thirty minutes para mamaga po yung dumi at saka yung tela lalambot. At the same time, pagka umandar na yung washing machine, maganda na yung pag-ikot niya. Ano po, ganyan po ang ginagawa ko. Ito yung natutunan ko kasi ako magbuhat na magkaroon kami ng automatic na washing machine. Ako na po yung naglalaba ng damit namin. Sa Focus Senior sixty-four, stroke N O S, anim na taon, P W D. Pero sa awat tulong ng Panginoon Diyos, ito po na contribution ko sa pamilya. Nagbabal, ah, nagsa, ako po yung naglalaba. Ay, ako pala yung operator, si Sister Baby, atado na. Iatado kung alin yung lalaban. Pagkatapos ako naman ang mag-ooperate ng washing machine. Si washing machine ang maglalaba. Kaya maya-maya po, ano, ayan muna natin nakababad. Thank you for watching. God bless all. God bless us all po, no? Sana meron kayo natutunan. Kahit na senior po kayo, kung kaya nyo, tumulong kayo. Kagaya ng ginagawa ko. Po, pinupunasan nyo rin para yung kalinisan ba? O, pinupunasan. Actually, ang machine nito, seven ang ano niya. Pero hindi mo gagawin ganyan. Kailangan hanggat maaari, hanggang apat lang. Hanggang apat lang, kailangan ah, tatlo't kalahati. Depende po, ano, mapag-aralan nyo. May malalaki, maliliit, gano'n, ano. Sige, hanggang dito na lamang. Sana meron kayong natutunan. Like and share. Like, share, at i-share nyo po sa iba. Kayong mga nasisharean, mag-share po kayo sa iba. Uli, sinasabi ko po, sa awat tulong biyaya ng ating Panginoon Diyos, nagagawa ko pa pong maglaba ng aming maruming damit. Kasi may tulong ang Diyos. Amen. God is good all the time. Sige po. Bye-bye. <laughs>